Gamit tayo ng D V D player dito, mixer to amplifier. Dun sa mga viewers natin na kung paano daw ang connection, ano, lalo dito sa ating setup ng ganito lang. So pakita natin dito na pag gumagamit tayo ng D V D player, ang kadalasan na ginagamit natin dito ay mono left at saka mono right input ng ating mixer. Katulad niyan, ano, six and seven. So yun ang mono left at saka mono right idol, ano, ng ating mixer dito sa Yamaha F seven. Ayan. So ngayon, pwede tayo gumamit ng ibang channel dito ng ating input. Uh, dahil dito idol, ito yung mga stereo input natin. Itong channel one to five. So mas malakas yung signal dito, lalo pag gagamit tayo dito ng ating uh, input mula sa ating source. So kung mahina yung input nyo rito sa mono left at saka mono right, so may option pa tayo dito, dito sa ating uh, line input ng ating mixer. So dito idol, ano, ang ginagamit natin dito na connector mula sa ating D V D player papunta rito sa ating mixer, ito, ayan, dual six point three five to dual R C A. So yung dual R C A output natin dito sa ating D V D player. So itong dual six point three five idol, ito yung pwede natin magamit dito sa mono left, katulad nito, mono right. So kung mahina yung ating signal dito, uh, nakadepende din kasi yan idol, ano, pwede natin ilipat ito sa channel four or five. Ayan. So mas malakas ang signal pag ganito. Pwede naman natin siya gamitin dito sa uh, channel one at saka channel two. So pwede natin magagamit yung dalawa na yan. So pwede din natin gamitin na isa lang. So tunog na yan yung ating left and right output pag isa yung naka-input. Pero pag dalawa, so lalakas yung ating signal na nanggagaling sa ating D V D player. So basta hindi tayo nagpipick dito idol. Ayan. So pwede naman natin i-maintain yung atin o ibaba yung ating gain para hindi masyado malakas yung incoming signal natin. So pag gumagamit tayo dito ng dual input natin, so mas malakas talaga yung ating source dito, ano. So yan ang ating paraan idol, lalo pag mahina yung ating input dito sa mono left at saka mono right. Pero kung malakas naman, so hindi na natin kailangan yung ditong connection. So ito idol ay option lang natin kung sakali yung inyong mixer ay mahina dito sa mono left at saka mono right. Output naman ng ating mixer idol, ang ginagamit din natin na connector, katulad lang din ito, yung ating connection o yung ating cord connector na gagaling sa ating D V D player to mixer. So yan ang connector lang din na gagamitin natin. So pareho lang. So kailangan dalawang pares ang gagamitin natin pag ganitong setup natin. Ayan, D V D player, mixer to amplifier. So dalawa lang yung connector na gagamitin natin dito. Ayan, naka mono left at saka mono right tayo input dito. So main volume natin dito, ayan. Tapos ito yung source natin.
Ayan. So ngayon idol, ililipat natin ito sa dito, itong mono input natin sa stereo input, ano. Halimbawa five at saka four ang gagamitin natin. Ayan. So bubulyum tayo dito idol sa four. Ayan, no. So nakababa pa yung ating gain dito. Ayan. Pag five naman, ito din. Ayan, nakababa din yung ating uh, gain dyan. So pag sinabay natin yan, so mas malakas yung ating input dito. So ayan siya idol, ano. So ito ay option lang natin na kung sakaling uh, ayaw natin gumamit dito sa mono left at saka mono right. So pwede natin gawin lalo pag uh, D V D player man yung ginagamit natin or cellphone man or laptop man, basta may connector tayong ginagamit, pwedeng pwede yan dito sa ating mga line input ng ating mixer. Dito kasi idol sa mono left at saka mono right, so kailangan dalawa talaga dyan, ano, dahil uh, ito naka mono left, ibig sabihin left channel lang ang mayroong output. Ang mono right naman dito sa right channel ng ating main output. So dito kahit isa lang dyan, kung napapansin nyo, dalawang ilaw niyan dahil uh, naka-stereo siya. Sabihin dyan idol, left and right channel natin mayroong output. So magbabago lang tayo ng connector, lalo pag ang ating mixer ay X L R output or R C A output katulad nito. Ang adjustment natin dito idol sa ating mga knob, ano, katulad nitong high, mid at saka low. So pantay lang yan idol, nakagitna lang yan sa channel four at saka channel five. Nakagitna lang din yung ating pan dito. Kaya